Siguraduhin ko ngayon na hindi ka na makakatakas.
Please, ayoko na, Mommy! Mommy, please, paalisin mo na ako, Mommy! Ayoko! No, no, no!
Bitawan mo sabi!
Ayoko! Mommy, please, paalisin mo na ako!
Hindi ka na makakaalis dito. Bitawan mo!
Napakasama mo! Napakasama mo! Ayoko na maging mommy ka. Sana hindi na lang ikaw yung naging nanay ko!
How dare you say that? Sisiguraduhin ko, hindi ka na makakaalis dito!
Napakasama mo! Napakasama mo! Ayoko!
Bumitaw ka!
Ayaw niya po talaga bumitaw, Mami.
Baka wala kang silbi!
Okay, diyan ka lang ha. Kukunin ko yung wheelchair mo para makatakas ka. Huwag kang gagalaw dyan ha. Sandali lang, sandali lang.
Mommy, what are you going to do?
Tignan natin kung makapalag ka pa dito.
No! No, no! No! Mommy, no, no! Ah! Ah!
Mommy? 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 Mommy! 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 Mommy, please! Please! Mommy, please! I'm going to leave, Mommy.
Wala kang ibang pupuntahan. I'm everything you've got.
No! Pupunta ako kay Nay Emma. Yun, aalagaan niya ako. Hindi niya gagawin sa akin yung mga ginawa mo. She will never make me sick.
Bakit ba kasi ang tigas-tigas ng ulo mo, Mookie? Masaya Naman tayo, di ba? Bakit ba kasi pinipilit mo malaman ang mga bagay na hindi mo dapat malaman? Lahat na lang ng taong mahal ko, iniiwan ako. Lahat na lang sila iniiwan ako. Pagod na pagod na ako maging mag-isa. Mookie.
Ay, bakit gising pa kayo?
Nay, hindi po kami makatulog eh.
Di ba? Maaga niyong aabangan yung babae, kailangan natutulog na kayo. Pilitin ninyo. Sige na, ako nang bahala dyan. Ako na lang magliligpit at maghuhugas ng mga tasa na yan. Kaya mag-alala. Mahahanap niyo rin si Baby Kyla. Sa tiwala lang, anak, ha? Ako na yan.
Mommy. Hi, Mookie. You missed one.
Mommy. Mommy, please. Please po. Wag. Shh. Please. Be quiet.
Baka magising mo silang lahat.
Mami, di ba po, mahal niyo po ako? Bakit niyo po ako sasaktan, Mami? Kung mahal niyo po talaga ako, hindi niyo po ako bibigyan ng sakit. Di ba, Mami? Mami, promise. Promise, Mami. Hinding-hindi po kita iiwan. Promise po.
Talaga? Kahit na anong mangyari, hindi mo iiwan si Mommy.
Opo. Promise, Mami. Hinding-hindi po kita iiwan.